padali. May bukas. Kanta ka na. Kanta na may bukas pa. Kantino. eh Ano yun? Manok? Manok? May manok si daddy? May manok si daddy. No, may manok ba si daddy neto? Pansabong? No, Kanta na daw may bukas pa. May buka. May manok pa si, may manok pa si daddy pansabong? ka tatanda may bukas pa. Sa iyo. Eddie. Ganda Eddie? na daw. Sabi mo, Daddy, huwag ka na uminom. Sabi mo si Daddy. Daddy, stop na, sabi mo. Sara. Sabi mo, Mommy, ganda na lang may bukas pa. <laughs> Nag-aansyo, nag-picture siya. Ayaw! Ayaw? ka muna daw kasi nang may bukas pa. Tataka ka daw kasi muna daw kasi nang may bukas pa. May bukas pa. Yuri! Ay, ayaw na! Gala na tayo, gala! Tara na, iwan natin si Yuri. Iwan natin si Yuri. <laughs> iwan ka na. Iwan ka na? Ha? Iwan ka na? No way! Hindi mo no way. Sino to? Ate? Tita. ay hey, tita. Kamil. Tita Jo. Tita Jo. Tita Kamil. Tita Jo. Tita Jo. Tita Kamil yan. Tita Kamil. Kamil. Sino yan? Sino yan? Tita? Ay, sino yan, tita? Oh, gulo. gulo. 100? Oo. Be, kunin mo ang pa hundred ni Kamil dun sa green na bag ni hindi sa isa na bag dun sa bolsa na nakalagay sa pouch hag mo oh. si kuya bryan hug mo hug mo hug mo hindi oh. pa may na may big may na may big ganoon o na tayo, tayo, kaya bok ko yun. Ako na lang. Para Brian, tayo. So, Ito ka lang mo natin. Dalawa na tayo. Sarang, mo si Kuya Tata ko. Siya mo ka, Kuya Tata. Kuya si Brian pala. Ano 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 yun <laughs> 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 okay, ito mo ka. Ikaw mo